Magandang umaga sa inyo, guys. Oo, magandang araw. Ayan, meron tayo check upin ngayon. Honda Wave 110 to, guys, ha. Namamalya daw ito. Tapos namalya, biglang ayaw na umandar. Wala pang kuryente. Yan ang check upin. Titingnan kung bakit nagkaaganon itong motor nito, guys, ha. Honda Wave 110. Maya maya, check upin na ng ating mechanic yan, si Boss King. May ginagawa pa lang, ayan, oh. Ayan, may ginagawa pa lang ating mekaniko.
40.
Honda, ano ba ito? Wave 110.
100.
100 lang ba? Ayan guys, yun yung may-ari. Oh, 110.
Yo!
100 Honda Wave. 100. Yan ang check upin. Walang kuryente at ayaw na umandar. Namalya lang, tapos bigla ayaw na umandar. Yan, mamaya titirahan na ng ating mechanic yan, si Boss King.
Si Boss King, sasaka lang.
Ayan. May ginagawa pa lang. Ayan. Bago natin tiranin yan guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at ipopost guys. Kaya mamaya titirahin na ni Boss King yan. Tinatapos ang kanyang ginagawa guys. Kaya ginagawa lang ating mekaniko. Kaya mamaya babalatan na yan guys. Okay guys. Yan guys, inopen na ni Boss King. Check upin. Ano unang titingnan dyan, King?
Babaklasin ko muna flaring.
Babuksan muna ang flaring
Para maaluwan.
para makita.
Maaluwan ng check up.
Makita kung anong sa may problema, ano. Ayan guys, babaklasin muna ang kanyang ring para maalwa ang pag-check up kung saan nanggagaling ang kanyang pagkakapalyado saka ayaw na umandar. Ayan guys, ha.
Masaya, maganda-ganda sana kung pinatama eh.
Ayan guys, oh. Tanggal na kanyang mga flarings guys. Titingnan na ng ating mekaniko kung ano tanggal na mga flarings niya guys, ha.
Puta ko na itong motor mo ito. Kuryente na.
Hindi, ha?
Kuryente na. Kanina, masama na tinadya ko si Jonas eh.
Wala kuryente.
Wala. Nga. Masama na tadya kanina eh.
Ano
Medyo ba 31?
13, palyado nga ako eh.
Ah, 13 ba?
May taya nga ako eh. Sabi ko, kala 31 na eh.
<laughs> 13.
Nga. Wala na naman. Puta ko nang yan.
Ayan guys, sinubad na lahat.
Simula umaga hanggang hapon nag-iihaw.
But na tulungan nga ako yan, oh. Siya nag-umpisa. Yun po, 5 kilo ba yun po, 5 kilo?
Mula umaga hanggang hapon nag-iihaw kami.
Yung regulator, unang titingnan.
Ah, yung contact dito sa regulator.
Yung contact ng regulator guys, yun ang unang titingnan.
Meron akong regulator dito, pre. Pag sira yan.
Asan na?
Oh, gutom ako eh. Gutom ako eh.
Yun. Susubukan, may dala na yung may-ari. Regulator.
Kalbo. Sige, tumama nung ano, sipon namin.
Jack.
Ayos na. Ayaw pa rin.
Kuha na mo nga ng kuha akong bago.
Ganyan.
Luwag na to eh.
Ganyan.
Oo, kuha ko.
Ah,
Ayan guys, papalitan nila kuha ko. Titingnan ng kuha ko. Ayaw pa rin ayaw pa rin umandar guys, ayaw pa umandar. Kaya na ng bagong regulator. Subukan naman sa kuha ko guys. Kung magkaka-okay na. May kuryente na ba, King?
Pero, may kuryente.
Meron na. Meron na talagang kuryente guys. Kanina kasi wala kuryente. Meron na. Yo, papalitan na ng bagong kuha ko guys ha.
Yan guys, papalitan natin ang bagong kwako. Ayun na, yung regulator. Ngayon, kwako naman. Susubukan natin kung saan talaga may problema guys. Yan, tetestingin na uli mamaya yan guys. Kung i-start na.
Okay, try again eh.
Try again uli.
Okay sana kahapon, no? Sakay pa ako dun sa unahan, no? <laughs> Sige na, makaka-aircon pa ako, wow. Sabay, dito na.
Okay, tadyak uli. Yun. Yun. Yun, andar na. Yan guys, ayaw pa rin umandar. Tingnan pa yung ibang <laughs> dapat tingnan kung saan talaga kasi ilang, kahit anong padyak, ayaw pa rin may start guys. Kaya pa, check-checkin ulit natin ang ating mechanic guys. Tingnan na kung saan talaga ayaw ba't ito, ayaw ito umandar guys ha.
Yun. Init siguro talaga yan sa karburador.
Titignan pa uli ha.
Kasi pag yan binubuhay ko,
Buhay ba ang baso ito?
ano eh, gasolina pagka yung ano.
Pag nag-overflow, itong butyo.
So,
Pag hindi umandar, testing natin pagtanong ng carburetor. Ay, ng spark plug.
Yun.
wow, bigla pa mo.
Sige, sige.
Wala si Kuya doon tester eh. Test light, meron.
Hindi mapapailaw yun. Ribo na.
Yan guys, papalitan natin ng ano. Ang tagal ito, King.
CDI.
CDi.
So, testing ko muna.
Eh, CDi papalit. Malaki. Alito sa kanya. <laughs> Titignan kung under pa. Under na.
Ya.
Jack.
Ah.
Try, try.
Boss!
Yun.
Babalik to.
Sige.
Samantala yung dati one trip na one trip lang.
Oh, dali lang. Palit ulit tayo regulator. Up.
Ay. Spark plug naman. Palitan ng bagong spark plug kaya.
Titingnan ko muna kung may kuryente ulit tinatapon.
Tadyak. Mali.
Ya, tadyak nga. Wala. Wala ibinabatong kuryente.
Ha?
Hindi parehas ang ano nito.
Hindi parehas ang ano?
Hindi, yung laman sa loob nito. Hindi yan parehas.
Yung iba, hindi compatible.
Ah.
Balik.
Hindi daw compatible to eh.
Ito. Oh, patay tayo dito. Ano ba ito?
Ayan, tadyak nga ulit. Up. Okay.
Okay.
Ah. Wala talaga. Wala, wala talaga. Wala talaga.
Wala. Hindi compatible.
Kung meron ganito, kulay brown, brown din.
Ayan guys. Ayaw pa rin umandar. Tinignan na yung kanyang ano, kanyang CDi, ayaw pa rin. Yung kanyang regulator, ayaw pa rin.
Ano yun eh, pang XRM.
Tapos si Waco, ayaw pa rin talaga.
Bye!
Isa na lang titignan niya, yung kanyang spark plug. Titignan kung anong condition ng spark plug guys. Guys, yun na lang check upin ng ating mechanic para malaman na kung bakit talaga ayaw start to guys.
Up. Wala pa rin. Meron na. Pre, pabunot niya ako nito.
Ayan guys, yung tinatanggal, yung airbox, air cleaner yung guys. Kaya titignan din niya para matingnan niya kung maganda ang kondisyon ng kanyang ano, ng kanyang carburetor guys.
Sige nga. Tadyakan mo nga.
Yan o, ano yun niya, tatakpan niya.
Titignan natin kung may lalabas na.
Okay guys, yun lang ginagawa niya, pang-testing. Oh,
Okay.
Ayan guys, yung mekaniko na natin ang ano, tumatadyak kasi <laughs> gawin na yung may-ari. Kaya siya nang tumatadyak ngayon guys. Talagang matigas ang ulo nito. <laughs> Ayaw umandar talaga guys. Hindi na alam ng ating mekaniko kung ano gagawin. Kaya, pero may check pa siyang isa. Huli na raw yun, yung spark plug. Titignan na niya kung talagang okay pa o hindi na. Yun na lang huli guys ha. Titignan na yun, yung spark plug guys ha. Yun na lang hindi niya titignan eh.
Sablay ah.
Titignan niya ngayon yung kondisyon.
Ano nakakita na? Dito ako nakakita ng kuryente kanina.
Ibig sabihin, kung nasa labas ang ganda sa tambutso, nakatagos dito yan, ano.
Kaya guys, ayaw pa rin talagang umandar to guys. Kahit anong tadyak na ang ginagawa. Ayaw pa rin umandar guys ha. Yan pa rin, check upin ang ating mechanic. Tingnan natin kung saan talaga may problema.
Oo.
Ayan guys, may napansin yung ating mekaniko. Nung pinalitan niya ito ng bagong spark plug.
Baka palitan ka.
Parang ayaw humigpit yung spark plug na bago. Pero yung dati, parang nahigpit. Kumbaga, may problema ito sa kanyang pinakang trade ng ano, spark plug. Ayaw humigpit yung bagong spark plug guys.
Singaw nga yan dito sa spark.
Kaya yun ang nakita nating mekaniko na may problema yung kabitan ng spark plug guys ha.
Naglo-low compression.
Naglolo compression.
Yun ang titingnan pa kung anong dapat gawin guys ha. Okay guys. <coughs> Yung kanya.
Video pala yun. Ako yung ingay pa. Dito na ako. Ano naman sinasabi ni Kuya kayo ako. Ang sexy pa ng suot ko. Ako pag-asa.
<laughs> Kaya may viewers tayo, oh. Sexy pa oh.
Woo! Rude. Pwede ba? Magpapalit na ako ng block. Kuya King, hindi na ng head.
Ibababa lang yung ano, yung sa ibabaw.
Ayan guys,
Eh, ano.
medyo manong ano nito. Anong problema nito guys? Ano pala lagi problema nito guys? Lost thread pala yung pinapasukan ng kanyang ano, ng kanyang spark plug. Baka ipa-oversize na lang guys. Ito ang magiging senaryo nito, ang magiging trabaho nito guys. Kasi nga, pinalitan na natin ng ano, ng regulator. Tapos, pinalitan na rin natin ng nitong kanyang ano, CDi.
Ayaw pa rin mag ano. Tapos hanggang sa pinalitan natin ng kuwako, ayaw pa rin umandar, ayaw pa rin mag-start siya. Yung pala guys, ito na-discover ng ating mekaniko nung pinalitan niya ng spark plug, ng yung kanyang replacement ng spark plug. Gamit na rin yung spark plug. Yung pala, doon niya nalaman na may problema yung kanyang ano, kabitan ng spark plug. Kumbaga, ano na, lost thread na. Kaya pala doon sumisigaw, kaya pala ito umandar guys ha. Ito naging problema nito, Honda Wave 100 to guys ha. Baka maka-experience ko ng gano'n, napalitan na lahat. Tapos yung pala, doon pala may problema sa kanyang kabitan ng spark plug. Kumbaga ano na, lost thread na. Kumbaga tatanggalin to mga boss at tapos dadalhin sa machine shop. Ito ang naging problema nito guys ha. Ito ang naging dahilan. Kaya pala ayaw mag-start at palyado. Yung pala sumisingaw yung kanyang kabitan ng spark plug. Lost thread guys. Ha guys, yun lang naging dahilan ha. Ang dahil namin chinek namin ng ano, itong regulator, tapos CDi, saka kwako, pinalitan na rin namin. Yung pala, yun lang naging problema. Yung palang kanyang pinagpapasukan ng dito ng kanyang spark plug, lost thread na pala. Dadalhin pa sa machine shop to guys. Oh. Ayan guys ha, baka maka-experience kayo ng ganyan. Pinalitan nyo na lahat pero ay pa rin umandar. Yung pala, medyo singaw doon sa kanyang ano, pinagkakabit ng spark plug, lost thread na pala guys ha. Ayan guys, oh, yan ang pinakang tip guys ha. Okay guys, sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video guys. Ayan guys ha, dadalhin pa sa machine shop to kasi pa-oversize pa guys ha. Yan. Okay guys, pero okay na pagka ano, ito lang nakita ang problema ng ating mekaniko, si Boss King. Okay guys, thank you sa mga nanonood guys. Honda Wave 100 guys, okay. Ayan guys, oh, galing ito sa machine shop guys. Ayan, na-trade na ito ng panibago, kaya bago na yung spark plug dito guys, ayan oh. Ito yung dalawa kanina tinesting natin guys, ayan oh. Ayan. Okay na yan, galing lang sa machine shop yan guys. Ayan, masubukan natin kung aandar na yan guys. Okay guys ha. Wait lang, mamaya, tetestingin na natin. Galing ano na yan. Galing machine shop na yan guys. Pina-retrade ng bago guys ha. Hindi oversize to.
Ha?
Hindi oversize.
Oversize, oversize.
Oversize na yan.
Ah, oversize na yon.
Hindi, yung nakalagay na bago.
Ah, yung nakalagay na spark plug, oversize. Ano ito? D8 to, ano?
D6.
D6 ba? Okay guys, D8, D6 yung nakalagay. O wow, mas malaki yung trade dito. Yung ganito, mas malaki.
Eh, C7 yan eh.
Pero oversize nga. C7 lang ito yun, oh. Yung dati niya nakakabit ay C7. Ang kakabit natin ay
Ano langis?
C6.
Guys, ito yung difference ng dalawa. Ito yung dati nakabit sa kanya, C7HSA. Ito yung oversize guys. Ito NGK parehas, D6HA. Ito yung oversize. Pakita ko sa iyo yung difference guys ha. Tingnan nyo. Kung gano'ng kalaki yung differensya. Yun ang ginawa dito in oversize guys ha. Ito guys, ang difference ng dalawa. Yan, kita nyo naman guys, yung mataba, saka payat. Ito yung oversize. Ito yung dating regular. Kasi kaya pina-oversize kasi na nasira yung kanyang trade doon. Na lost trade. Kaya pinadala namin sa shop. Kaya ito, yan o. Oversize na nakabit ngayon yung spark plug dito guys. Kaya mamaya, tetestingin natin. Kinakabit lang yung mga flarings. At mamaya, okay na yan guys. Tetestingin na guys ha. Pina-oversize to ganito guys ha. Baka maka-experience kayo ganun. Pinalitan na lahat. CDi, regulator, tinesting na. Tapos, palitan ng kwako, spark plug, yun pala. Ito may problema. Lost thread yung kanyang kabitan ng spark plug guys. Ginawang oversize. Yung mas malaki guys, yun ang oversize ha. Yan. Okay guys. Ayan, yan, kinabit na yung ano. Andar na yan, oh, guys. Tingnan natin. Yo guys, so one click. Kanina, halos hindi ang tadyak eh, halos.
Mahaba ng kaliwang paa.
<laughs> Masama na. Si Bossing, masama na ang paa. Kawit na ka tadyak, ay pang mandar yan. Oh, isang tadyak lang. Kumbawa, one click.
Pag ito, wala na yung palya.
Oh, wala na rin yung palya kasi nga, guano yung spark plug, ano, luwag, ano. Kumbaga, sumisingaw, ano.
Singaw ang kompresyon.
Yun, sumisingaw ang kompresyon kasi nga, lost thread yung kanyang pinagkakabitan ng spark plug, guys, ha. Yun lang naging problema nito, guys, ha. Honda Wave 100, guys. Yan.
Sound check daw, sound check.
Okay na. Wow. Oo, tingnan. Kanina, palyado yan. Ngayon, okay na, guys, ha. Ayun yun, ha. Yun lang naging problema. Yung kanyang trade ng spark plug. Sira na. Kaya pina-oversize, guys. Yan, guys. Testingin na ng ating mekaniko, si Boss King. Yun yung pinalitan natin ng ano, guys, ha. Spark plug, oversize. Pinatradean sa machine shop, guys, ha. Yun ang naging dahilan yan. Kaya ito'y ay mag-start. Parang sumisingaw sa kanyang may trade ng kanyang ano, ng kanyang spark plug. Kaya dito na start. Kaya palyado. Start man, palyado, guys. Yan, tetestingin na ni Boss King. Yan, guys. Alaman na natin yan. Yan. Guys. Ayun, guys. Ayun na. Testing na.
Ayan na guys. Ayan. Okay na raw, sabi ng ating mekaniko. Good daw. Ayan. Wala nang problema, wala na yung palyado, wala na yung singaw guys. Yun lang ha guys ha. Baka maka-experience ng ganyan guys ha.
Okay na, Kuya King.
Ayan, pinakang-tip nyo. Para kahit paano may idea na kayo guys ha. Ayan, ayos na. Dadalhin na may-ari guys. Ayan, okay na yan guys ha. Tapos na yan guys ha. Yun lang naging problema guys ha. Nasira yung thread ng kanyang spark plug. Pinalitan namin ng oversize guys. Yo guys, okay na guys. Yun. Thank you guys.